Dahil nagbalik ako dito guys sa probinsya namin at nakabakasyon ako, babalikan ko yung ilog na lagi namin iniigiban noon. Diyan kami naliligo at diyan rin kami naglalaba. Napakaganda ng ilog na yan guys. Pero hindi mo ba alam na yung tubig na yan marami ng buhay na marami nang nagbuwis ng buhay dahil dyan. Kasi dati yung tubig na yan, napakalalim niyan. Dalawang bagyong dumaan dyan na malakas dyan. Bagyo Undang saka Bagyo Ondoy. Kaya yung mga bahay dun sa labas na dadaanan ng tubig, sira lahat yun. Kami din dati dyan, muntik na kaming matapos dyan dahil dyan. Kasi dati yung bahay namin nandyan sa patag na yan, nadadaanan ng tubig pagka malakas ang baha. Kaya nung mga lumipat kami sa bundok. Kaya napakalayo na natira namin, pero diyan kami nag-iigib ng tubig, diyan kami naliligo. Bago pumasok sa eskwelahan, pupunta muna kami dyan sa ilog, mag-iigib para magamit sa panghugas ng pinggan. Pag naligo kami dyan, magdadala na kami ng galon para iigiban namin ng tubig para magamit namin paghugas ng pinggan. O araw-araw yan. Halos isang oras yan ang biyahe namin. Lahat ng nakatira doon sa bundok na yon, dyan nag-iigib. Kung titingnan mo ngayon, napakaganda niya. Kasi yung may dike dyan may dalawang dike na dyan nilagay dyan. Yung mga dike dyan, yan yung naghaharang ng tubig para hindi lahat ng malakas na tubig makakadiretso doon sa bayan. Ang ginawa niyan, sa ilalim ng dike, nilagyan na lang yan ng mga imburnal para makalusot yung tubig. Kaya dyan sa lugar na yan, yan yung tubig na iipon. Kaya malalim yan, sarap maligo, ang lawak oh. Maganda puntahan yan, maganda mag-swimming-swimming dyan, mag-party-party dyan oh. Kasi ang lawak niya, ganda, malalim yan sa unahan, tapos yung ganyan, pwede mga bata dyan magligo-ligo sa mga parang shower-shower na yan oh. Kaya yung mga taga nandyan malapit sa lugar pala na yan, sa Mindanao pala yan, sa Napaliran, Balingasag, Misamis Oriental. Diyan ako pinanganak, diyan ako lumaki. At dahil nga 10 taon na nga nakalipas na hindi na ako nakauwi dyan, binalikan ko yung lugar na yan na diyan nahubog yung aming kabataan. Kaya dahil sa ilog na yan, marunong kaming lumangoy. Diyan din kami nang huli ng mga isda, pangulam-ulam. Diyan kami kumukuha ng kabuhayan sa ilog na yan. Diyan kami nabubuhay sa tubig na yan. Pero marami din namatay dahil sa tubig na yan dahil nga pag bumaha yan, napakalakas. Tingnan mo naman sa lawak ng tubig na yan. Pag bumaha yan, puno lahat yan ng tubig. At hindi lang tubig ang nandyan, pati mga batong malalaking gumugulong-gulong.
Kaya pag yung minsan may baha dyan tapos may tatawid na lasing, bigla na lang lumaki yung tubig. Patay talaga sila dyan. Kasi napaka ano niya, napakalakas ng tubig niya, napakalakas ng current niyan. Hindi kagaya ng mga tubig sa Manila na pag ano, malalim lang. Pero dyan, bukod sa malalim yan, hindi masyadong malalim ang tubig niya pag bumaha, pero napakalakas. Kayang tumbahin yung mga malalaking puno at yung mga malalaking bahay, kaya niyang sirain. Yung dyan kasama yung kapatid ko na masyal lang kami dyan sa tubig niya kasi binalikan ko lang. Nakita ko kasi yan sa vlog ng aking kababayan dyan. Meron kakilala dyan kasi nagbablog siya. Nakita ko siya nandyan kaya nagandahan ako. Kaya ang ginawa ko nung umuwi ako, hinanap ko yan doon. Nakita ko. Kaya ang ginawa ko dyan, nagligo. Hindi ako makaligo kasi nag-gel ako eh. Malayo kasi yan sa amin eh. Pag naligo ako, nawala yung gel. Mawala yung kagwapuhan natin. <laughs> Kaya ang ginawa ko, yung katawan lang ilublob ko dyan. Hindi na ako naligo. At saka wala rin naman akong dalang sabon dyan, naka-shampoo. Kasi ang balak ko naman talaga dyan, mamamasyal lang ako, hindi ako maliligo. Kaya tinesting-testing ko na yung ganda ng tubig dyan. Oh. Kung mapadaan kayo guys, kung mapunta kayo dyan, talagang hindi niyo mapigilang mag-swimming dyan. Lalo na kung marami kayong kasama. Kasi nga maganda yung tubig na yan. Oh. Ang ganda niyan, lawak niyan. Ayan, umakyat pala ako dyan sa may, pinuntahan ko yung isang ano dyan. Yung isang butas para diyan makalabas yung tubig. Oh, ang ganda din, oh. Para na rin siyang falls, pero yan ay butas talaga dun sa kabilang yung dike na yan. Nakikita niya yung may butas. Dike yan, gawa namin yan dati. Hanggang ngayon patuloy pa rin silang gumagawa dyan sa dike na yan. Kasi tuwing nagbabaha talagang sinisira talaga yan. Yan naman yung tubig na yan, oh. Lakas ng current ng tubig na yan. Ayan, pagka yan ganyang sobrang lakas ng ano, tubig, mga bato gumugulong, sisirain niya yan. Tapos lahat ng tubig diyan, didiretso na doon sa kaninang pinakita ko sa inyong magandang ano. Ayun yung dike na yan, oh, para hindi agad lahat ng tubig makapunta doon sa kabilang barangay. Kailangan meron siyang ganyang harang para mahati mo na siya. Hindi mo na siya agad doon pupunta. Pero pag sobrang lakas yan, sisirain na yung kikita mo na tinayuan ko na yung dike na yan. Pag sobrang lakas yung tubig na yan, talagang sisirain niya yan. Ayan yung ilog na yan, oh, napakalawak niya pag yan bumaha. Mga bato kasi talagang gumugulong dyan pag kaya bumaha yan. Kaya napakahirap niyang ano yun. Ngayon galing yan, nagbaha lang ano niyan. Pero humina na kaya malinaw-linaw na ang tubig. Kaya naman ako namasyal din dyan. Tingnan nyo, ang ganda oh. Ang lawak.
Kaya masarap talaga dyan magbanting-banting eh. Wala masyadong tao dyan kasi nga yung mga tao nakatira dyan nagsasawa na. Hindi kasi talaga yung ginawa para parang pasyalan. Talagang ginawa yan para, hindi ko alam kung anong ba't ginawa nila yung nakaganyan yan eh. Daanan lang naman ng tao yan pagka walang tubig. Para pag bumaha, hindi masyadong maano yung tao. Kaya yan dadaan sa taas na yan. Kaya yung ginawa ko dyan, nagligo na rin ako dyan. Lumublob na rin ako ng kaunti. Hindi ko lang binasa yung ulo ko. Lumublob lang ako.